At ayan na po guys, nakita ko na yung bulaso na paakyat na siya sa itaas mga ka-adventurer. Ayan po, nandun siya sa ilalim. Ayan. Ayan mga guys, hintayin lang natin na aabot siya dito sa itaas mga ka-adventurer para hindi tayo mahirapan sa pag-ipit sa kanya. Ayan po, ayan. Nakita ko na po mga guys. Yan, huminto siya mga ka-adventurer. Hindi muna natin i-trap dahil nasa ilalim pa siya mga guys. Baka magsablay na naman tayo dahil kanina nagsablay tayo mga guys dahil at itinira natin na hindi pa siya na punta dito sa itaas ng bahay niya. Ayan po guys, hintayin lang natin na gumalaw yung bulaso dahil tumigil siya mga ka-adventurer. Parang nakaramdam siguro siya na andito tayo sa itaas nag-aabang sa kanya. Itong mga bulaso mga ka-adventurer ay wala tong tainga, kaya kahit anong ingay na gawin natin, kahit maingay tayo dito sa itaas mga guys, basta hindi lang magyanig sa lupa. Dahil yung pakiramdam ng bulaso mga ka-adventurer, yung pagyanig ng yuta, yung pakiramdaman nila na mayroong delikado sa itaas. Kaya pag maramdaman nila na mayroong pagyanig sa lupa na malapit sa kanilang bahay mga ka-adventurer, ay mabilis silang babalik sa ilalim, kaya hindi na natin ma-trap. Kaya hindi lang tayo gumalaw mga ka-adventurer, hintayin lang natin na gumalaw yung bulaso. Ayan po, gumalaw na yung bulaso mga guys at paakyat na po siya. Ayan po. Pista na tayo mga ka-adventurer. At ito, pwede na itong itrap mga ka-adventurer. Ayan, sana hindi ito magsablay mga guys. Ayun. Guys, dahil andyan lang muna kayo mga ka-adventurer dahil wala tayong kasama mga guys, wala tayong makahawak ng ito, wala tayong dalang itak mga ka-adventurer. Kaya ang ginawa ko, mayroon tayong nakitang kahoy na medyo matalim yung dulo mga guys. Ito lang gamitin natin sa paghukay. Hirap pag walang itak mga ka-adventurer.
Ayan, meron. Yan mga guys. Nahawakan ko na yung buntot niya mga guys. Ito. Yan, ang laki mga ka-adventurer. Oh. Lalaki siya mga guys. Ito pala tanda ng lalaki na bulaso mga ka-adventurer. Malaki yung isang sipit niya, tapos yung isang sipit ay maliit. Yan.